Good afternoon guys, panibagong araw, panibagong vlog.
Ano, bibili ka? Ha? Hindi.
Yan.
Inom ako ng Sprite.
Oo, sa bag.
Yan dito si ano, si ano, uh, by by Joel, binanata na ano, ipapa balik sa kahoy. Yung ano niya, yung
Mountain Dew.
yun oh.
Mountain Dew.
Yung pinto kung wala. Ayaw ko ng coke.
Plywood lang pala to bay?
Plywood lang.
Oo.
Piniki lang yan.
Ay, baka ako ng pa yan.
Ini, in, inipitan lang pala to.
Piniki.
Oo, oh, plywood lang.
Oo. Kala ko buong kahoy.
Hindi.
Pambihira. Makakuha tayo ng ideas guys na pwede pala tayo gumawa ng lamisa na gamit lamang ang isang marine plywood. Yan o. Eh, nasa six feet. six feet ang haba.
Ano dito?
Ha?
Ito?
Hmm, dyan, dyan na.
Yan o.
Na?
Dyan.
Tatanggalin ng ano? Tatanggalin yung lumang
Oh.
Hmm.
lumang varnish. Yan o.
Ito yung pala kinuha ko ah.
Itong yung plywood na to, inipitan lang ng ano, ng one half by one and a half, one half by one and a half. Pero ang ginagamit ito na kahoy, three fourth to. Nilinis, you know. May ipit pa sa loob. Bukod pa yung ipit sa loob ay.
Doble na ba? Doble.
Du- doble oh, you know.
Doble na ako ano eh. Pinagpatong na dalawang plywood to.
Isang one fourth, isang one fourth, one fourth. Yun, doble pala.
Isang isang media, ita isang three fourth.
Oh, oh, tama kasi oh, pinagpatong oh. You know, ito ibabaw ang three fourth, one half yung baba.
Three fourth.
Yun oh, tama. Pinagsama. Ang galing gumawa ng ano nito, yung
Nakadaya.
oh, nakadaya nga. Ito dugtungan oh.
Oo.
Dugtungan. Akala ko dati buong kahoy ito. Ang galing yung gumawa nito. You know, plywood lang pala. Yeah. Revarnish. Pero kuan, uh, tatanggalin ang ano, yung lumang varnish. You know. Yan guys, uh, bagong project niya no, ni by, uh, by Joel.
Yun oh. Shout out kay ano, kay Bay Joel. Yan oh. Pina, binigyan ko siya ng ano, ng mask para tuloy-tuloy ano. Kasi ito kasi pinong-pino na alikabok.
Nagaluha ng ilong.
Mag pag nalanghap mo to, ang abot, lalo pag may allergy ka sa alikabok, hindi po pwede wala kang wala kang mask. Yan oh. By the, the best may mask. Lalo pag nakababad ka na anong ano, hat, hatsing ka ng hatsing. Nung pag umpisa mo wala kang sipon, maya maya mayroon na dahil sa alikabok na to, yung ganito ganito kapino. Kasi ma malalanghap siya, yan oh. Karami, karamihan talaga pag mga ganito na kuan, dapat mas maganda may mask talaga. The best talaga may mask. Mula sa pag-uumpisa hanggang sa matapos. Kaya sobrang pino ang alikabok nito. Dahil ang ang ginamit natin na liha one thousand o ilang ano ba?
Ano muna, one twenty muna.
one twenty pala, one twenty uh, two forty.
Kung pisimid yan, two forty. Nga, four hundred.
Kaya pala ang hirap, hirap na hirap ako makapaano. Sobrang nipis pala yung ginamit ko. Yan o, one twenty pala. Hmm, kaya pala. Yun o, ang bilis lang pala sana. <laughs> Ay, yan ah. Extra ako ni Bay dito. Uh, ano lang ako ni Bay ng pang sting. Sting, you know. Yan ang ano ko ni Bay. You know. Um, ito, para mayroon lang akong pang-upload. Mayroon na content na rin to eh. Ganito lang kadali magano guys. Uh, oh, hindi pala dali. Ayusin mo naman, Rickman. Yan. Ito ang, you know, pasensya na kayo sa ano, sa sa vlogging ko na ano, ganito. Na lalo pag may ginagawa, mag magalaw. Yeah.
Pero ito, bawal to makita ako sa amo namin. Bawasan eh, tumulong si ano. Tumulong si Rickman. Dito naman sa likod eh. Yan, testing lang. Ano lang yan ma'am, kumbaga content ba? Content, content creator ako. <laughs> Pero si Bay, naka-live din, ah, naka-video din si Bay. You know. Makit double kill pala to. Ah, double, double kill. Double action pagka ano. Di vlog, mayroon ding may naka-video din. Yun oh. Mga shout out kay ano, kay Bay Inting But Butingting ng ano ng Southern Leyte. Yun oh. Shout out kay Bay Inting.
Kahit sa mga taga-talisayan, mga tumatil.
Yan taga shout out kay ano kay Sir Pix and Review ng ano ng Baybay Leyte na Ormoc sa Baybay.
Ano talaga eh.
Yan.
Berbel ka.
Sa wala tao?
Berbel ka na ikaw doon.
Kila Ami?
Di, doon sa ano. Oo, sila kami.
Yun oh.
Ah, nagpupog ko.
Baka pumukpok siguro si Bay.
Hmm?
<laughs> Pumupukpok siguro.
Nagpupog.
<laughs>
<laughs>
Ayaw lumabas eh.
Yun oh. Ah, kila ano? Kila Los?
Hmm, sila ba yung ano?
Ano Tindahan.
Doon nga dulo?
Hmm.
Ah, Los, kila Bay Raul.
Oh, right.
Nandyan ang tricycle.
Hmm. Bakit?
Baka may lakad. Na, ay kasi minsan kasi nagda-drive yun eh.
Hmm.
Nagda-drive sa ano, sa kapitbahay.
Hmm.
Si Bay Raul.
Coba tabi mo.
Kaya iniiwan yung tricycle dyan. Kaya akala natin may tao. Wala. Wala yan. Ano yun? Si Bay? Kahit saan dito na bahay. Nagda-drive yun, sideline.
Wala na rin sila.
Hmm.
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 On call din ka, on call.
Oh, kuha niya. Kahit sinong sasakyan ginagamit. Bay Raul. Masipag yun.
Ay, sana isip ko na ba?
Hmm?
Tagatik.
Ah, oo. Nung, kuha.
Bilaan.
Kugihan. Ang tawag na ba?
Oo.
Kugihan.
Sige.
Masipag at tao. Yun, oh.
Yun. Yung mga pag, pagpipintura guys, ito yung tinatawag na preparasyon. Dahil mayroong dati ng by varnish, kailangan tanggalin yung ano. Kasi babaguhin yung kulay. Kung hindi pa dapat binago ang kulay, ano lang, uh, lilinisin lang dapat kung ganun lang susundan. Ito mahirap ang ganito dahil kuan, uh, obligado tatanggalin yung lumang pintura. Ibig sabihin, yung ipipintura mo ay
Okay lang kung light yung dati niya, hindi. Dark.
kuan, uh, hindi, ang ipapalit kasi na kulay hindi na dark, kuan, uh,
Natural
natural wood yung look niya. Hindi na siya ano, dark. Kasi nagbabarnish ka lang naman, bakit mo kailangan i-dark? Mas maganda yung makita mo yun na uh, look wood. Para yung may papatong kasi nito na salamin. Para magiging ang yung pagka-transparent ng salamin, ang makikita niya ay yung kahoy. Na maganda yung yung groove ng kahoy makikita. Tapos may kinang, magmumukhang balik bago na naman to. Kaya dapat kung ganito na project, medyo may kataasan dapat ang presyo dahil sa pagtanggal pa lang nito ng lumang varnish ay maubos na yung araw, oras na ano. Kaya dapat kuan. And nga lang ay si Bay Joel naka-uuna, uh, uh, kumbaga pang ano to sa ano niya, uh, kumbaga palubag loob para magkaroon pa siya ng mga ibang project sa bahay. Kumbaga parang gano'n na rin. Uh, kumbaga ano ba, uh, welcoming. Di ba, Bay?
Oh, bye.
Yan. Kasi karamihan kasi ng ano, lalo pag nag-uumpisa, uh, nangungontrata ka, kailangan mong magkuha ng pangpalubag loob. Uh, hanggang sa magiging ano mo na, ah, maganda siya na gumawa. Lalo pag makita na magaling ka gumawa, yun, magkaroon ka ng ano, lalo pag mayaman. Kasi ang mayaman maraming ipapagawa. Hindi lang isa o dalawa. May, kung mayroon pang marami siyang ari-arian, marami pang magkakaroon ka ng mga project.
Wala na.
Yun.
Meron ko nila.
Kaya yung isa naming kaibigan,
Marami trabaho.
Pasensya na lang. Pasensya namin kaibigan.
Marami trabaho.
Marami na rin trabaho yun eh. Ah, pasensya na bay. Juan, kasi ganoon din naman siya. Kagaya sa'yo, nag-uumpisa. Siya din, nag-uumpisa. Kuwan. Kumbaga, gumawa na rin siya ng sarili niyang diskarte. No? Di ba, bay? Mm, hindi.
So, ito guys, inyo ng uniforme.
Si mm. No, ang, ang ganito kasi na uh, trabaho, lalo pag nangungontrata ka, ang iiwasan mo naman ay ma, uh, palugi. Yan. Kailangan meron ka rin mga ibang project. Hindi lang isa o dalawa, tatlo. Kagaya kay ano, shout out kay Sir Prix, uh, Prix and Rib, uh, kay ano, Sir Prick D R, doktor, na isang licensed uh, contractor. Shout out. Yun, no? Ano pala, bago ko lang nakilala na, taga Bicol pala. Si ano, Sir Prick. Yun, no? Medyo mahaba na ang aking ano, vlog guys. Hanggang dito na lang. Thank you sa panonood sa ano. Update ko na lang kayo pag natapos na. Ito ang ano, uh, preparasyon pagtanggal ng lumang varnish. Yan. Thank you for watching guys. Have a nice day. Bye bye.